Ikaw ba ay may mga pinagdadaanang gabundok na problema sa mga panahon ngayon? Yung faith mo ba or yung pananampalataya mo ay natetest or nasusubok? So wag mo pong skip ang video na to dahil magsishare po tayo ng mga uh, maaaring makatulong sa atin para po uh, malagpasan ang mga gabundok na problema na to. So ang pananampalataya po ay nagbubukas ng pinto para sa isang himala. Okay? Kung pag-aaralan po natin ang Biblia at ang history, makikita po natin na kumikilos at nagbibigay ng milagro ang ating Panginoon. Basahin po natin ang Marcos chapter eleven verses twenty-two to twenty-four. Sumagot si Jesus, "Manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito. Kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, 'Umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat,' at ito nga ay mangyayari. Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa inyong panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon." Ang bundok po na binabanggit sa verses nito ay hindi po yung bundok Makiling or yung Mount Everest or any physical na mga bundok. Ang bundok po na sinasabi dito ay yung bundok ng mga balakid, bundok ng mga problema, mga paghihirap, mga kagipitan, mga mga mabibigat na pasanin, mga mga uh, pagkatalo, bundok ng takot, bundok ng matinding galit, at mga panghihina ng loob, mga depresyon, at mga crisis, at the same time mga bundok ng utang, at marami pang mga bundok, di ba? Sa madaling salita po, ang bundok na sinasabi sa atin ni Jesus ay kahit anong mga bagay na humahadlang sa atin para tayo ay lumago sa ating relasyon sa Kanya. Kahit anong bagay na pumipigil sa atin para pumunta sa church, mga bagay na pumipigil sa atin para maging active sa mga gawain sa Diyos, mga bagay na pumipigil sa atin para makipag-usap sa Panginoon uh, sa pamamagitan ng pagbabasa ng Kanyang mga salita. Ito po yung mga bagay na uh, pumipigil sa atin para mag-serve kay Lord. At ito din po ay mga bundok na sinasabi dito na mga bagay na pumipigil sa atin para hindi lumago ang ugnayan natin sa Panginoon.
Ang mga bundok din po na ito ang sumisira sa pagmamahalan ng isang pamilya. So ang sinasabi po ni Jesus, kung humaharap tayo sa mga ganitong pag, uh, bundok ng pagsubok, ay manalangin tayo at manampalatayang tutulungan tayo ng Diyos. Kailangan nating magtiwala sa Kanya at hindi sa sarili nating kakayahan. Basahin po muli natin ang Kawikaan chapter three verses five to six. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Amen. Ganun din po sa John chapter fourteen verse one. Huwag kang ma- huwag mabagabag ang iyong kalooban. Sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya din kayo sa akin. So si Jesus po yung nagsasalita dito. So magtiwala tayo sa Diyos dahil siya ay mas malaki, mas matalino, mas malakas at mas magaling kumpara sa mga kinakaharap nating bundok ng problema. Don't tell God about how big your mountain is. Huwag nating sabihin gaano kalaki yung problema natin sa Panginoon. Tell the mountain how big your God is. Instead, sabihin natin sa gabundok na problema natin gaano kalaki, gaano makapangyarihan ang ating Panginoon. Walang uh, klase ng problema sa buhay natin na mahihirapan ng Diyos na tibagin kung tayo ay magtitiwala sa Kanya at hindi magdududa. So sabi po sa mga Salmo chapter thirty-seven verses three to five, magtiwala ka sa Panginoon at gumawa ng mabuti. Sa gayon ay mananahan ka ng ligtas sa lupaing ito. Sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais mo. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong ginagawa, magtiwala ka sa Kanya at tutulungan ka niya. So ilang beses binanggit ang salitang magtiwala? Tatlong beses na inulit. 'Di ba? Ibig sabihin, gusto ni Lord na hindi natin ma-miss ang importansya ng pagtitiwala sa Kanya, kaya't inulit-ulit niya ito. Okay? Kung gusto nating matanggal ang bundok natin sa buhay, huwag po tayong magtiwala sa sarili nating kakayahan. Huwag tayong magtiwala sa mga connections natin sa gobyerno o sa mga mayayaman nating kaibigan. Okay? Uh, magtiwala tayo sa nag-iisang Diyos natin. Amen? So, sa, para po sa mas marami pang videos, ay please like and subscribe po or follow para sa mas mga uh, makakatulong sa atin sa ating mga gabundok na problema na mga ideas galing sa ating banal na kasulatan, ang Biblia. Maraming salamat po. God bless everyone.